Hi guys, this is it, Pansit. This is Tai O, the province of the Hong Kong. Ayan, dito po yung probinsya. Ito po yung tinatawag nila na fishing village. Ayan na po si Madam. Nauna na talaga si Madam. Ako'y talaga kanyang iniwan. Kapunta na rin po ako dito dati. That was pandemic. Kaya like 3 years ago. And this is the second time that I'm here in this province again together with the Madam. <laughs> Nag-English na Madam person. Oh my goodness na lang talaga tayo. Kami po muna ay magla-lunch. Magla-lunch ni Madam. Ayan sila po ay mag-hike. Mga Indo, yan, kumakain sila. Parang ang laki na kanyang pinagbago. That is the mangrove. Mangroves, guys. Mangroves. Napakalawak ng aking lupain ng mangroves. <laughs> Narinig ni Madam. <laughs> Siya ay tumawa. Napakalawak ng lupain ng aking mangroves. <laughs> Ay, si Madam, binibidyohan niya ako. Hi, Madam. <laughs> Para lang kami mga timang. Binidyohan niya ako, binidyohan ko siya. <laughs> Oy, sabi ko mangroves. Ito ko yung aking mangroves. Ito, this is not kalupaan, it's the mangroves. <laughs> Yes, this is it. It's a mangrove. It's not a kalupaan, but it's a mangrove. <laughs> Ayan, mangroves po yan, guys. Ayan. Dito po sa bundok. Ayan. Kami po ay magla-lunch muna ni Madam. Dito na tayo.
Dito, dito, doon.
Parang ma... Hi guys! Bago kami pupunta doon, doon, doon. Ayun yung kami po muna kakain ni Madam. Dalawa lang po kami, guys. Meron kaming pomelo. Kayo, wala. Bleh. <laughs> Meron din po kaming dragon fruit. Wala rin kayo. Kami lang yan, meron. Bleh, nabalatan na siya. O, meron din si Madam cute. Apaka-cute na longganisa.
Galing ano yan, Cebu yata.
O, ayan, may adobo. O, ito, adobong sitaw.
Yan.
O, ayan, longganisa. Be. Ang sarap. <laughs> Ayan si Madam, na busy sa pag-prepare. Ang dala ko lang ito, tubig at saka prutas. Si Madam na lahat nagluto. Masipag naman si Madam natin eh. Masipag siyang magluto. Kaya,
Thank you, Lord.
Thank you, Lord, for this food. Ayan.
Food that we are going to receive today.
Through Christ our Lord. Amen. Thank you, Lord.
Amen. Dalawa lang kami niyan guys ha. Dalawa lang kami as in two. Two persons only. Yan. Yan. Kaya tayo. Kaya yan.
Okay.
Kung may nakita kayong nakasuot sila ng guantes, that is hot.
That is
Hi guys, ipagpatuloy na po ang ating video after ng ating lunch. Ipagpatuloy na po natin ang ating adventures. Ang ating adventures dapat with S kasi marami naman ang putol-putol naman natin. Adventures. <laughs> Kung isa lang, adventure. <laughs> Ayan si Madam. Natawa si Madam. Yung tawa niya natawang pigil. <laughs> Kaya adventures. Ha?
Kailangan damihan mo adventure.
Oh, kaya sabihan kasi putol-putulin naman natin. Kaya adventures.
Yes, guys! Nandito kami ngayon sa
Oo, may ano mo yung tao sa likod mo.
Tai O.
Tayo, na kung saan maraming tao. <laughs> Maraming tao sa Tai O. Ayan. So for today's video guys, si Madam nag-apply muna ng as a photographer and <laughs> siya po muna ay photographer, videographer, photographer. Okay, pagbibigyan kita, takot ako sa'yo eh. Pero napakahirap naman pala ano. Eh, ano mo talaga. Hindi talaga siya naka-full. Ayan. Kayo mo bilang. One. Ayan na. Oh yeah! Sige pa! 1, 2, 3! Talon! <laughs>
Ang daming talon. Awan sapay na alang alang alang. Wala nga juro kayo, juro kayo. Mamaya rin kami tatalon pagbalik namin.
Ayan, grabe yung mangroves. Siguro maraming clams dyan, no? Ayan siya, ay. Ayan, ang ating, ang pangit pala. Tanggalin natin ang ating face mask. Wait a minute. Sa pagpatuloy ng ating, siguro maraming ano na yan dyan. Ayan, may ibon. Sila. May pa na yung mga ibon. Ayan. Lumipad na yung mga ibon. Wala na sila.
Ayan. Diba? Dami rin mga isda-isda. Oh my goodness. Ang dami rin mga isda eh. Ah, diba guys? Yan lang. Yan lang ang gagawin. Ayan, diba? Ang ganda. Ayan. Doon tayo nang galing. Doon tayo galing sa ano na yan doon. It's a beautiful day to be with you. It's a beautiful day. Parang maraming mga isda na te. Doon na nag-aano oh. Ah, ayan guys. Napakahaba po na aming binaybay na tulay. Ayan. Ayan, ayan.
Para may picture tayong dalawa. Bakit sila lang ba marunong?
So, papatayin na naman natin to ulit.
Yes, of course. Kung gusto mo, wag na. Itayo mo na lang. Para picture ano.
Ayan guys. Sa atin. Turun, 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 turun.
Go. Why you are so far away? Come here.
It's a beautiful day.
Bungche!
Ay, bongchi mo!
Okay.
Ay, long time no see. Okay lang. Good, good lang.
係啊，姑姑走到呢度嘅，搭咩船過嚟啊？
Ah?
坐咩船過嚟㗎？喺邊度啊？喺邊度過嚟啊？
Ngayon, bako lah, bako.
哦，北角過嚟。
Ay, ah.
同啊，同個就打工，冇啦，轉緊啊，轉緊啊。
Oo, babay na. <laughs> Bye-bye.
Sino yun?
Yung sa, ano, sa palengke doon sa Choking Lake.
Ah.
Parang kaibigan na lang, ba?
Kaya pala inaano ka.
Sabi ko parang ano, Wapong Che!
At least kita sa ano. Kita sa ano mo, sa video mo.
Ang mga pinagagawa namin sa buhay.
Wala pa kaming nararating.
Ayan.
Kuya Pansit, sige na.
Ayan siya. Ayan po ay nakita po namin ang aking kaibigan.
Let's go.
Bye, ate!
Bye-bye.
Bye-bye! <laughs> Okay. Ayun po yun siya guys, yung nakita ko po is, ano po yun siya,
Friend.
friend ko po, ano po yun siya sa palengke. Ayun, may pwesto sila ng isda at isda sa palengke. Wow.
Yeah.
Ito mo talaga masasabi mong, what a small world, small world. Diba? Kasi, wow, dito pa talaga kami nagkita sa Tai O. Hinahanap minsan kasi pag doon ako namamalengke sa lugar nila, hinahanap ko siya kung saan si Pongo Che, Marimar. Di ba dito ko pa talaga siya nakita? Diyos mayo, talaga rod. Oh, di ba? At least. What a lucky day. Kaya pala panay ang tingin niya sa akin, panay rin ang tingin ko sa kanya. <laughs> Oo. Ganun na talaga pag talaga kasi pag friendly si person. <laughs> Nag-video nga siya, kita rin. Hi guys! <laughs> Kaya yun. Kaya yun. Yan siya po yung nakita ko. Ayan. Ang ganda naman. Ano ba yun siya? Ibon? Yung nakapatong? Ibon siya? Yeah, it's a bird.
A bird.
Pero hindi mo siya masyadong maano. It's a birdie. Birdie! Ayan.
Birdie.
For sure nito guys, pag magpe-premiere tayo, for sure, aabutin tayo ng part 4 dito, part 5. Kasi ito pala yung video ngayon na paglakad-lakad namin dito, naka 11 minutes na kami ang person. O, di ba?